So karon nata sa may San Pedro, no, sa may Anda, magkali survey na diri. Tay, kalye survey na, tay. Kinsay mong butuhon nga mayor karon sa umabot nga eleksyon?
Duterte.
Duterte lang yabon.
Duterte.
Ah, sir. Salamat, tay. Wala na po ta diri sa may ano, no, sa may 3F. Nay, mayong hapon sa Davao Insider ni. Kalye survey lang ta, kinsay butuhon ni mga mayor karon umabot nga eleksyon?
Kinsa man day ang mga kandidato sa mayor?
Anatay si Tatay Digong, na si Nograles, o napod si Bishop Cubos. Kinsa man sila, nay?
Si Digong gyud.
Ah, Duterte gyapon.
Duterte gyapon.
Salamat kay nay. Si ma'am. Ma'am, pwede mo tara, ma'am, sa Davao Insider page. Sa Kalye Survey lang, kinsa butuhon ni mga mayor karon umabot nga eleksyon?
Duterte. Duterte.
Sir, interview lang, sir. Kalye Survey, sir. Kinsay butuhon ni mga mayor karon umabot nga eleksyon?
Ito ako gyapon na Baste gyapon.
Ah, okay, Duterte gyapon.
Duterte gyapon.
Okay, thank you, sir. Nata diri sa may City Hall na, ma'am. Interview lang, ma'am, sa Davao Insider PH. Kinsay butuhon ni mga mayor karon umabot nga eleksyon?
Siyempre, ang karaan, Duterte pa rin.
Kalye survey lang, sir. Kinsay butuhon ni mga mayor karon umabot nga eleksyon?
Duterte.
Duterte gyapon.
Oh.
Okay, thank you. Thank you kayo. Nay, balik ka si Uncle rin, no, mga mangga, no. Dara. Kumaka Nata diri sa may Rizal Park, no. Sir, interview lang ko, sir, sa Davao Insider PH. Kinsay butuhon na to nga mayor karong umabot nga eleksyon? Ah, bawal eh, ma'am. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Sir, interview lang, sir, ah. Pwede ra. Sa imong kuan, sir, taga Davao ka, sir?
Eh, siyempre, taga Davao yun.
Ah, kuan na ka na interview kung kinsay butuhon nimo nga mayor karong umabot nga eleksyon?
Duterte pa rin.
Duterte gyapon. Thank you kay sir, no. Sir, kamo, sir. Ka interview lang, sir. Kinsay butuhon nimo nga mayor karong umabot nga eleksyon?
Ah, Digong Duterte.
Ah, Digong gyapon. Sige, salamat. Kanin apa si sir isa, sir. Ah,
Moro gyapon daw. Moro gyapon.
Duterte gyapon.
Oo.
Duterte gyapon. Thank you, no. Sila na mga kandre, no. Nagapitik kung gusto mo kalaag mo diri sa City Hall, guys. May mga picture. Pila atong picture, sir?
50.
50 na siya. Oh, pangita lang ni sila, sir. Diri ano. Sige. Sir, may ngapon, sir. Sa Davao Insider PH, sir. Interview lang ta, sir. Kinsay butuhon ni mga mayor karong umabot ng eleksyon?
Awa po ko decide ana kay wa pay kon.
Ah, natay undecided na di, sir. Salamat, sir. Davao Insider PH. Ma'am, interview lang mi. Kaya sa imo, kinsay butuhon ni mga mayor karong umabot ng eleksyon?
Siyempre, si Duterte.
Ah, Duterte gapon. Sige, thank you, ma'am. Ikaw, sir, kinsay butuhon ni mga mayor karong umabot ng eleksyon?
Duterte gud, sir, kada kog utang mo Duterte.
Okay. Thank you.
Sa unang panahon, sir, uban-uban ko sa kuan sa symposium sa about droga. Ako ang radio operator diri sa kuan paglibot sa eskwelahan. Kauban ako si Major Alquisar ug si Captain ng Abad.
May balo ka ng isang mga istorya sa about drugs, sir. Why inosente na nga itong kuan na. Ako, sir, ana, sir, na, di ba na nakadungog nga to, sir, nga na mga ambak. Kaya nang ang mga angkos ana once ka under sa kuan espiritu ba ng drug kuan illegal drug, buang na. Man maingon na to, sir, nga naay mga amahan mo rape sa mga anak kay buang na eh. Mo na musukol lagi nag naay mga enforcer mo dool. Mo na marka bala. Mo na ang mga enforcer sad di ko pod.
Okay, thank you kay sir, no. Unsa pangalan nato, sir?
Mr. Garay, sir.
Okay, sige, si Mr. ano, no.
Umangkon ko, sir, ni Pilimon Garay kadtong nagluwas ni President kuan ex-President Ferdinand Marcos, Pilimon Garay, pag umankon ko.
Okay, thank you natay supporter ni Digong Galino. Thank you kay sir sa imong time, sir, ah.
Salamat, sir.
Ito dire ang tatay, ma'am, may hapon, ma'am. Sa Davao Insider ni ma'am. Taga Davao ta?
Oo.
Taga Davao ka, sir?
Oh, sir.
Okay. Na, ha?
Madapo.
Ay, Madapo. Lagi sa may kani so Kalye Survey lang ni ma'am ha. Karong umaabot nga Mayo, kinsa botohan nato nga mayor?
Duterte.
Ah, Duterte. Solid is tatay. Oh. Ma'am, ikaw, ma'am.
Parehas po, sir.
Ah, parehas siya po. So, Duterte, taga asa, boss? Taga?
Madapo, Davao, sir.
Ah, Madapo. Sige, daghang salamat, sir. Amping, sir, ha. Ah, Kalye Survey ra man ta, boss. So man tay ko neutral man ta. Nagka-transmission pa, boss. Pwede mo atras, pwede mo abante. Kay neutral ta. Pero pangutana, karong umaabot nga Mayo, boss, kinsa may atong botohan pagka mayor?
Ha? Duterte Japon.
Okay, Duterte. Okay. Mao ra man to, boss. Mo Nograles ka, Makubos ka. No Duterte ta, imuha nang katungod kay mao na atong constitutional rights. Ya, salamat, sir, ha. Okay.
Oh, nata diri karon sa kilid sa Sanggunian, guys, no. Naa sila ma'am diri, no. Hi ma'am, hi sa ano, ma'am. So ma'am, Kalye Survey lang ni ma'am. Kinsay botohan na tong mayor karong umabot nga eleksyon, ma'am?
Oh, ikaw. Duterte ya.
Ikaw, ma'am.
Ah, Duterte.
Ah, Duterte na gyapon. Sige ma'am. Thank you, ma'am. Kalye Survey lang, ma'am. Kinsay botohan na to nga mayor karong umabot nga eleksyon, ma'am?
Ah, wa pa lain, Duterte ta.
Okay, thank you. Duterte gyapon, no. Ah, maligya si ma'am og ice cream. Karong umabot nga eleksyon, sir, kinsa atong botohon nga pagka-mayor?
Ang mga Duterte.
Okay, Duterte gyapon, no. Solid Duterte na dere. Ma'am, ikaw ma'am, karong umabot nga eleksyon, kinsa atong botohon nga mayor, ma'am?
Duterte jud.
Ma'am, maayong hapon. Karong umabot nga eleksyon, kinsa atong botohon nga mayor dere sa Davao, ma'am?
Siyempre si Tatay Digong.
<laughs> Ma'am, ikaw ma'am, nga
Solid Duterte jud mi.
Solid Duterte gyud no. Sige, thank you kay ma'am. Kay ma'am sa Davao Insider PH, ma'am, interview lang may kadali, ma'am ha. Kinsa atong botohon nga mayor karong umabot nga eleksyon, ma'am?
Duterte, sir.
Duterte gyapon. Si Ma'am David, pangutan-on na nato, ma'am. Ikaw ma'am, para sa imo, kinsay botohon ni mga mayor karong umabot nga eleksyon?
Si Duterte din, sir.
Okay, Duterte. Sige, thank you ma'am, no. Tara na pa sila diri, sila ma'am o si sir, no, nagpicnic, no. Mga lovers na to. <laughs> Sir, ma'am, mayong hapon, interview lang, botante na ba mo?
Dili pa.
Ah, dili pa. Ikaw sir, botante na, sir.
Kung makaboto na, sir, para sa imo, kinsay pilion nimo nga mayor karong maabot nga eleksyon, sir?
Duterte, sir.
Duterte gyapon. Ikaw, ma'am?
Wala.
Ah, wala pa undecided si ma'am. No, shout out do, no. Taga-asa mo, sir?
Taga kuan, Bago Galera lang.
Ah, taga Bago Galera na. Gunsa mo diri?
Nagtambay lang.
Tambay nagdate-date na lang kuya mo ng tripping diri bay, no. Sige, shout out na yo. Na to ni sir, sir, interview ta, sir. Karong umabot nga eleksyon, kinsay mo butuhon nga pagka-mayor diri sa Davao?
Duterte.
Ah, Duterte gyapon, ha. Ma'am. Hello ma'am, may hapon. Ma'am, interview lang ta, ma'am. Karong umabot nga eleksyon, ma'am, kinsay butuhon na to nga pagka-mayor diri sa Davao, ma'am?
Duterte gyapon.
Duterte gyapon. Sige ma'am, thank you ma'am, may hapon, ma'am. Sir, karong umabot nga eleksyon, sir, kinsay butuhon na to nga pagka-mayor diri sa Davao, sir?
Duterte.
Sige na, sir. Sir, karong umabot nga eleksyon, kinsa atong pilion nga pagka-mayor diri sa Davao?
Siyempre. Si Duterte good.
Duterte gyapon. Solid, sir, solid.
Solid yun.
Okay, thank you sir, may hapon.
Si Digong, sa alangan katong Nograles. Paano man jud ta? Paano mo nang tinuod? Kung napa si Digong di ami, kung ay Digong di Nograles ta. Mao tang tinuod yun. At tinuod mo buta man sa ilaha, kami mo buta man kay Nograles, kay okay man si Nograles, okay man gyapon. Pero ata mahimo kay siya man jud ang ano ang daghan nahimo mo na tinuod.
Thank you. Thank you.
Namang gyapon kami. Nograles gyapon. Pero mo buta siyempre siya man gud.
Okay. Thank you sir, no. Salamat sir, ang hapon.